I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinag-uusapan na sa social media ang larawan na ito na pinost ni Papa P sa kanyang social media account na kung saan ay kasama niya nga rito ang ating Belle Mariano at nabudol nga raw ito sa workout. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil nag-post nga rin ang inisteya ng ating Belle Mariano at ng cast ng MGB. Narito nga guys ang sabi ng Bendali. At talaga namang spotted nga ang pangalan rito ng ating Donny Pangilinan. At ayon nga guys sa mga bula, OMG, they are with Donny. Kasama na naman pala today ang forever papansin na jowa. Dahil ngayong araw nga guys, Monday, ay talaga namang meron nga agad tayong ayuda galing nga rito patungkol sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Dahil hanggang ngayon ay magkasama pa rin nga sa venue ng set ng taping ng ating Belle itong ating Donny Pangilinan. Kaya naman ang mga bula ay super saya nga patungkol dito at ayon nga sa kanila, what is the meaning of this? Dahil baka nga raw kasama na sa cast itong ating Donny Pangilinan dito. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.